Nabulabog ang mga nakatira sa isang paupahang bahay sa Baguio City nang biglang lumabas ang isang king cobra sa kanilang kusina. Ayon sa barangay, ito na ikatlong beses na nakahuli sila ng cobra sa naturang lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nataranta ang mga nakatira sa paupahang bahay na ito sa Baguio City matapos biglang tumambad sa kanila ang isang king cobra. Kwento ng tenant na si Eden, nagpapainit siya ng tubig pangligo nitong Biyernes ng umaga nang makita niyang may gumagalaw sa ilalim ng kanilang refrigerator. Nang silipin niya, ano ito? Biglang lumabas ang 3 talampak ang haba ng ahas.
Really, I was kind of shocked because I didn't expect a snake in my room. It looked at me and I looked at it and I just ran for the door and I was outside and I just went to call my landlords.
Sinubukan pa ng landlord ni Eden na si Fernando na sungkitin ang ahas. Hindi niya raw alam na king cobra pala ito.
Akala ko ahas Baguio lang kasi hindi naman nanunuklaw yun. Kaya ang ginawa ko, kumuha ako ng kawayan na mahaba, yung sinungkit ko, nang sumungkit, biglang tumalon, lumabas. Yun, lumaki ulo niya kaya nalaman namin cobra.
Dahil dito, agad silang humingi ng tulong sa barangay para mahuli ang king cobra.
Siguro dahil sa masukal dito sa taas, kaya baka dito naglulungga baka dito naglungga yung cobra. Kasi noong last few months sa Friendshipville may natagpuan silang cobra pero hindi nahuli. So baka yun yung natagpuan ngayon.
Posible raw na lumapit sa lugar ang king cobra dahil sa manukan sa bakuran ng bahay. Nahuli naman agad ang ahas at na-turn over na sa Department of Environment and Natural Resources.
Ang payo namin sa mga residente na maging maingat sa kapaligiran, tapos maglinis para hindi pamahayan ng kung anong mga ganyan na animals.
Ito na ang pangatlong pagkakataong may nahuling cobra sa barangay mula noong 2023. Makamandag ang kagat nito at nakamamatay kung hindi maaagapan. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.